Hi guys! Dumating na sila.
Ala, ayan na naman.
So, alam na.
Alam nyo na.
Back to
Back to Papunta pa uwi.
tambayan! Ay ano, may mga dala silang tuyo. So,
Tayo mamaya. Tuyong tuyo.
puro tuyo. Ayun yung isa oh.
Tapos sa balan pa yung isa, konti lang daw yung kanin. Isa no?
So, ayan. Dito kami sa tunnel. Papuntang city na naman. Sunog na naman ito. Ang init, ayun. Kanya-kanyang bitbit.
Bakit ang sabihin ko na
Kanya-kanyang bitbit.
Nandun nga.
Puro mga tuyo to galing Pinas.
Hindi, dala ko. Nadala ko yung dalhin ko malaki.
Kasi galing sila ng Pilipinas, so mga pasalubong nila sa amin hindi umuwi.
Maliit ang dala ko. Kasya na tayo dyan?
Mga tuyo.
Maliit. Ang dala ko, yung isa.
Ayun. Di ba? Wala man lang tayong gulay.
Sana nagulay din tayo.
Ay, maraming damo dyan, oh.
Oh? <laughs> Oh, may bike.
Maraming gulay. Ay, maraming damo. Hugasan natin, ha?
Bye, bye.
Oh.
Sarap sana mag-noodles din, no? May noodles.
Oo nga eh. Kahit pansit na lang.
Kahit pansit na lang. Sauce, mapiya. Wala, hindi kasi kayo prepare.
Hanap.
Kasi yung prepare nyo tuyo lang.
Kaya nga, eh.
Oo nga, puro tuyo.
Kanin-kanin lang, eh.
UTI abot nito eh.
Dami ko nang allergy sa manok.
Ayan, dito na kami guys. Dito na kami sa ACP guys. Ayan, ang ganda dito.
Nilaga ko aga ko, te.
Ayun yung dog park.
Aga pa alas 10?
Minsan dinadala ko dito si Leo para
Nga, 11 ka pumunta, eh, di ba?
Para tayo.
maraming kalaro. Ang init.
Akala ko nga nag-walking, mga natutulog pala.
Mga bata naglalaro ng soccer.
Doon na tayo, eh. Yan init.
Ayan.
Don't worry, naka-sunscreen ka naman.
Ilang linggo din wala tayo dito ah.
Isang buwan.
Isang buwan na pahinga.
Oo nga, isang buwan.
Ang cute ng mga aso oh.
Guys, isang buwan, oh. Si Uncle ano na, Adi?
Ayan.
Tumba talaga si Adi.
Ayan ulit. Ito na ang magandang sa seaside.
Naboring ako sa house ko. Ginawa ko ng ano yun.
May mga ano na to, tali. May ano siguro.
Ang tahimik ng ACP ngayon ah.
Hindi, ano siguro nila ikakat yan.
Ayun, daming nagbabike oh.
Baka puputulin di sila kada na yung mga ano.
Maghanap lang kami ng pwedeng mapwestuhan, maupuan.
Ayaw ng puto, ng cut eh, putol daw.
Init. Init.
Ah! Seryoso? Seryoso.
Seryoso, mainit talaga.
Seryoso, mainit talaga.
Ganda dun guys. Mainit nga lang.
Hindi ko pa nadala isip ko.
Ako din. Ah, may rubber band ako dito.
Grabing init.
Maliit lang.
May ako rubber band.
Maliit.
Ang init ngayon, no?
Saan tayo dito?
Delikado na naman ito mamaya, uulan.
Doon malapit na sa toilet, sabi ni Rose.
Oo, malapit-lapit ng konti.
Ano Rose, pabaon sa inaanak mo, sermon? Pauwi. Mama, ba't ka mag-iinuman?
Sabi niya, hindi, sabi niya nang ingat lang yun, ma.
Kala ko na nermon na naman eh.
Enjoy your day. Sabi niya, enjoy your angko.
So, ayan guys, dala nila galing Pinas.
Dapat karon lang. Sige lang. Taklabiana, hindi pa man ta magkaon.
Tuyo.
Hindi. Makaon si Madam.
Ano yan? Balaw. Bagoong.
Kaon na sa? Agad-agad? Wala pa sa kakaon mo.
Balaw. Puro bagoong nga, puro tuyo. Tapos sinabi ko niya. <laughs> Oh, di ba?
Alangan.
Di ba guys? Tuyo, tuyo, tuyo. Balaw, balaw, balaw.
Anong balaw-balaw?
Ano balaw, balaw? Bagoong ba? Ayun o, balaw yan sa amin.
Pero to pinabili, pinaandal.
Piyaya. Ano yan ah?
Kaon muna kayo, adik.
Oh, kakain na muna kami. Una kami.
Tapos kayo, mamaya.
Tara guys, kain tayo ng ano, ayan o.
Te, hindi nyo lang magbakal pasapin. May sapin man tigali. Damo man. Alam mo ini, gina-cover ko ini sabto sa dagat. Kaya nagabasa o kare oh.
Pagkain. May
Diba?
daing.
Wala bro.
Tapos ito tulingan.
Uy!
Ito balaw, oh, bagoong.
Ano to?
Tapos dilis, ay. Puro ano, puro maalat.
Tuyo. Araw ng tuyo ngayon.
Hindi kayo nag-ano, nagsili?
Marami.
Ay, sarap. Naglalaway ako.
Sabayan mo sila. Mga kapag teneros malalaki na yan.
Kain guys.
Mabulig ka pang linti.
Suka pa.
Ay, mabudlayo. Din tadya butang. <laughs>
Nauna na kami.
Yaw.
Masarap yung bagoong.
Ang sa akin dry yan kasi alam niyo naman menopause na. <laughs> Sa akin wet.
Kung ma-over, ano ako ba, lagi.
Guys, may galing Pinas pa ulit.
Kasi may rice cooker akong dala.
Oh,
Bakit nagdala ka na?
Nilagang
Eh, kasi mahal ito. Saka sira na yung nahiya ako.
Sana nagdala ka na ng bigas mo.
saging.
Sana nagdala ka ng bigas.
Ayan o, madaling persang talami. Dala siyang kambing.
Sana nagdala ka ng bigas. Sana nagdala ka ng bigas ka.
Adapter nila? Oh, adapter ko. May adapter naman.
Ayan, may kambing ka, girl.
Padala to ng pinsan para sa anak niya.
Paano saksakan nun?
Ano yan? <laughs> Tuyo na.
Tuyo din. Tuyo pa rin.
Tuyo rin. Ito na.
Tuyo-tuyo na tayo ngayon. Ang dami na.
Huwag niyo tatapon yung plastic ah, makapag-uwi na kayo ah.
Ano to?
Diri ka oh. Sabi sa'yo magsaing ka ng marami, te.
Piyesta ng ano.
Sabi mo marami na yan.
Piyesta ng tuyo dito.
Sabi ang dinner. Iba din yan, may barkada.
Danggit naman to eh.
Dilis yan, dilis lang.
Oh,
Ay!
Huwag mo ano ng dilis.
dilis na danggit oh.
Gago, di ba? Minex niya. May dilis din ako. Malili.
Ano mo lang, dito ka na lang bumili.
Sa duty free sa Pilipinas, nasa 60 plus na eh.
Oo.
Sa US dollar pa yon.
Oh, US dollar kasi ang presyo doon.
Oo, doon, presyohan.
Sa ano? Sa Cebu. Hindi ka nagtanaw sa mga balayin dito ko ginahin, bebe.
Tamo lang. Duty free.
US dollar ang mga presyo doon. Nagulat talaga ako noon. <laughs> Mabili pinsan ko ng
Hindi sa atin. Hindi Duty free man. Ganon ba yung duty free? Saan ka duty free?
Tinutok mo talaga sa akin, ah.
ang sa sulod na no. Ang sa sulod na, di ba?
Oo, diri man ko isa te. Oo, oo, diri man.
Oh, amo na, amo na.
Ang burger guys.